Balita naman po sa mga lalawigan, muling nagbuga ng plumo, usok at abo ang Bulkang Taal sa Batangas. Ayon sa PHIVOLCS, may taas na siyam na raang metro ang ibinuga ng bulkan. Nagkaroon din ng phreatic eruption na tumagal naman ng tatlong minuto. Halos anim na libong tonelada naman ang ibinugang sulfur dioxide o asupre ng bulkan. Nasa alert level one pa rin ang Bulkang Taal. Nagbuga rin ang kanlaon sa Negros, Negros Island ng nasa limandaang metrong taas ng abo. May nakita ring pamamaga sa itaas na bahagi ng bulkan. Ayon po sa PHIVOLCS, mga kapatid, ang pagbabagong ito sa lupa ay katulad ng mga naitala bago ang pagputok ng nasabing bulkan noong nakaraang December nine. Naitala rin ang labing isang volcanic earthquake sa Kanlaon. Nakataas pa rin ang alert level three sa bulkan. Kinasuhan na ng murder ang suspect sa pagpatay kay two-time S E A Games gold medalist Mervin Guarte. Kinilala po ang suspect na si Dionisio Calooy, kababata ng biktima. Patuloy pang pinaghahanap si Calooy. January seven, ang saksakin daw ng suspect si Guarte na nakikitulog lamang noon sa bahay ng isa niyang kaibigan sa Calapan Oriental, Mindoro. Personal na galit ang nakikitang motibo sa krimen. Ayon sa mga pulis, pinaghihinalaan daw ng mga suspect na may karelasyon ang kanyang kinakasama at si Guarte. Tila may inggit din daw si Calooy sa biktima. Sa Cebu City, mga kapatid, umarangkada na ang taunang Sinulog Festival. Nagkaroon ng street dancing kung saan bigay todo sa pagsayaw ang mga kalahok sa tinatawag nilang Sayaw ng Pasasalamat. Nagtagisan naman ang labing walong contingents mula sa iba't ibang mga paaralan at barangay sa Ritual Showdown. Iba't ibang tema ang ipinakita ng mga nakiisang grupo gaya na lamang ng buhay ng mga O F W, problema sa kahirapan sa bansa at ang pagmamahal sa Diyos.